Mga kaibigan, gusto mo na bang pumayat nang hindi ka nahihirapan? Subok ito at simpleng paraan lang. Panoorin mo lang hanggang sa dulo. Kung alam ko lang sana ito nung 20s pa lang ako, imbes na 30s na. Mapapapayat ka. Gamit lang ang carrots, saging, celery at blender. Narito kung paano ka mapapapayat sa loob ng 3 linggo, gamit lang ang carrots, celery, saging at blender. Una, kumuha ng 2 carrots at isang saging, at 2 pirasong celery. Balatan at hiwa-hiwain ng maliliit. Ilagay sa blender kasama ang isang basong tubig. I-blend hanggang sa maging makinis at malapot. Inumin ang smoothie na ito tuwing umaga ng walang laman ang tiyan. Ulitin araw-araw sa loob ng 3 linggo at makikita mo na ang pagbabago. Ang carrots ay puno ng fiber at vitamins, habang ang saging naman ay nagbibigay ng natural na enerhiya at ang celery ay pangpapayat. Kapag pinagsama, bumubuo sila ng isang malakas na kombinasyon para simulan ang araw mo at ang iyong pagpapayat. Tandaan, susi ang pagiging consistent o palagian. Panatilihin ang nakagawiang ito at unti-unting mababawasan ang mga timbang. Handa ka na bang i-blend ang daan mo papunta sa mas malusog at mas payat na ikaw? Tagay sa isang mas malusog at mas slim na ikaw sa loob lang ng 3 linggo. At sisiguraduhin ko sa inyo na ito ay mabisa at subok na. Kaya ano pa hinihintay nyo, mag-blend na kayo. Bye-bye please, like and share, TeamBartTV. Salamat po.